Idol, guwapo, macho. Shout out sa inyo. Mayroon tayo isi-share tungkol sa aking page. Yung page ko, galing pa yun sa ano, may sakit na admit sa St. Luke. Ngayon, medyo okay na yung bumalik na yung kanya. Mayroon na siyang bumalik na yung earning, bumalik na yung mga tools, bumalik na yung pula, naging green na. So ngayon, mas okay na yung page ko, account ko. Hanggat yung nung araw mga idol, hindi ko iniisip yung earning, ang kita, no? Ang focus ko doon, sa YouTube mismo. Yung one lang, yung sa Facebook, one lang yan. Post-post lang may post ng picture, nag-promote, at saka yung sa Reels, nag-post ng hanggat, nag-post ng post, hanggat na-monetize, hanggat nag-invite, na-invite ko sa Facebook. Ngayon, nagkaroon ng problema. Sunod-sunod mga idol. Nag-post ko ng sa promotion, nagkaroon ng sa Meta maraming bawal eh. Hindi ko na, una okay pa. Pangalawang post ko, yun, sabog, sabog. Pangalawang post ko, pangatlong post ko, mayroon na naman, nadagdagan naman yung aking violation. Naging 10 months mga idol. Na 10 months, grabing violation ko. 10 months, umabong 10 months, walang kita o walang earning. Kung kayo marami na kayong followers, iwasan niyo mag-post na bawal. Halimbawa, yung copyright, wag na, kung marami na kayong followers, wag na kayo mag-post na bawal kay Meta. Pwede kayo mag-post, i-edit mo yung maayos. Diba? Yung sa akin, halos 10 months, no? 10 months. Hanggat ngayon, bumalik na yung on process na yung ano, yung earning. Ngayon, on process na. Mas nung nakaraang buwan, grabe. Kahit yung long video ko, walang ads, walang ayaw, ayaw talaga. Matigas. Dahil sa aking violation, mga idol. Kapag kayo ay may account na marami na kayong followers, iwasan niyo mag-post na lepe, halimbawa picture. Ang maraming bawal sa Meta mga idol. O ba, maraming bawal. Mas lalong na ngayon, grabing bawal mga idol. Kaya kung may marami na kayong followers, iwasan niyo mag-post na bawal sa kay Meta, no? Kagaya ko, hindi ko nakakalain na ang aking page umabot ng 250,000 mga idol.
Eh ito 50,000, wala pang kita, no? Dahil sa violation. Nung araw mga idol, hindi ko talaga iniisip yung earnings sa Facebook. Ang ginawa ko, post ng post, post ng picture, promote, reel, upload na reels, hanggat nag-viral lang aking reels, ng million-million views, thousand-thousand, ilang minsan nagbura pa ako sa ano eh, galis TikTok. Ang ginawa ko, hanggat na-invite ako sa pan, sa on reels at sa in-stream ads, pag pinasit up na ako, automatic 3 days approve ba kaagad. Ngayon, mahirap na ngayon mga idol. Isang buwan, wala pa. Pag nag-sit up sila ngayon, umabot ng isang buwan yung approval. Yung iba, hindi pa, kahit isang buwan, wala pa, mga idol. Kaya kung kayo ay may page kayo, ingatan nyo. Kapag lalo kayo kung 10,000 pataas yung followers, iwasan niyo mag-post na bawal. Sa kay Meta, maraming bawal na ngayon. Marami na kasi mag-artista sa Meta, kaya maraming bawal, no? Kaya papasalamat ako kay Meta dahil medyo malinis niya yung aking account, no? Sayang ito 50,000 tapos wala pang kita, no? Grabe. Malaki pa yung follower ko sa Facebook kaysa aking YouTube. Eh, aking YouTube 18,000. Sa aking page 250,000. Ngayon, mas okay na ngayon mga idol. Dahil sa pinalinis ko, pinareview ko yung aking account, medyo okay na. May earning, on process na yung kita, yung earning, lahat-lahat on process na mga idol. Pati yung star, pina-review ko dahil naka-hold eh. Naka-hold mga idol. Kung kayo ay may marami na kayo follower sa Facebook, iwasan niyo mag-post. Iwasan niyo mag-post na bawal kay Meta. Dahil isang post lang kayo kung isang mali, automatic X na kaagad yung monetization sa kay Meta mga idol. Thank you mga idols. Isishare ko lang ang aking karanasan kasi aking page galing kay St. Luke's. St. Luke ba? St. Luke's mga idol. Kaya iwasan na mag-upload ng bawal kay Meta mga idol. Diba? Thank you mga idol. Thank you, thank you mga idol.